Niyaya nga namin ni Daddy Ton itong nanay at biyanan ko para lumabas at ang sabi ko nga sa kanila ay mag-grocery kami. Kahit nga mga lola na ay kailangan meron ding 13th month pay at dito nga mapupunta ang kanilang 13th month pay sa grocery. Mukhang nag-aantay na nga din sila ng ayuda galing sa munisipyo kaso wala pa daw nagbibigay kaya heto ipang-grocery na lang muna natin sila. Tigisa nga sila na push cart dito at ang una nga nilang mga kinuha ay mga frozen goods at saka mga karne ng baboy. Nako, kapag ganitong inaaya namin sila na mag-grocery ay mabilis pa talaga yan sila sa alas 4. Eh kahit sino naman siguro mga mare kapag inaya mo na mag-grocery at libre eh mae-excite ng sobra. Ang sabi nga namin ni Daddy Ton eh walang lamangan at hating kapatid talaga sila. Kung ano yung budget ng isa ay same lang nung budget ng isa. Hindi naman din kasi nila kailangan ng maraming grocery mga mare dahil yung nanay ni Daddy Ton eh napasok pa ito. Si mama naman eh siya na lang din yung mag-isa sa bahay minsan, minsan pinupuntahan namin kaya yung mga pangangailangan niya sa araw-araw yung kinuha niya. Ayan nga at kitang-kita nga itong nanay ko, napakalaki ng Zonrox na kinuha. Kapag nag-grocery kami, ito talaga yung pinapabili niya sa akin pero minsan eh hindi ko siya nabibilhan ng isang galon na Zonrox. Ang gusto kasi namin kapag bibilhan namin yung isa, dapat meron din yung isa para hindi magtatampuhan. Awa ng Diyos naman mga mare, eh wala namang tampuhan na nagaganap dahil itong magbalae ay sobrang close din lalo na kapag magkasama sila. Maswerte nga si Pio dahil dalawa-dalawa pa ang kanyang lola at pagkasama nga ang dalawang lola, Diyos ko, napaka-spoiled talaga. Nung matapos na nga kaming mag-grocery, eto at nagbayad na din kami at buti na lang din talaga mga mare, dala-dala nila lagi ang kanilang booklet. Kahit paano din sa mga pinamili nila ay nakales din kami ng almost 100 plus. Syempre, kailangan silang picturean dahil gusto nga daw nilang mag-story sa FB. Ay naku naman talaga ang mga senior. Naupo nga lang muna kami saglit dito mga mare dahil bukod sa grocery ay bibigyan din namin sila ng kaunting cash. Pero again, kung magkano doon sa isa ay ganun din ang ibibigay namin sa isa. Ang kaso mga mare, yung biyanan ko eh wala nang magamit na matinong cellphone. Dahil ang sabi ko nga sa inyo eh hating kapatid lang sila, yung pera niya ay pinambili na lang namin ng cellphone. Buti na lang din talaga dito sa loob ay may nakita si Daddy to na pasok doon sa pera ng kanyang nanay kaya eto na lang yung binili niya. In fairness mga mare, napakaganda nitong Tecno Spark. Ininsist din kasi ni Daddy to na yung pera ay ibili na lang niya ng cellphone dahil baka nga daw utangin pa. Charis. <laughs> Ayun, thank you nga pala kay ate at kuya sa pag-assist sa amin at nung nakabili na nga kami ay binigay na nga ni Daddy to nito sa kanyang nanay. Hindi kasi marunong mamili itong biyanan ko kaya si Daddy to na lang yung namili at meron pang ang sukli. Habang itong nanay ko ay kinongrats naman ng kanyang balae sa bagong cellphone. Hindi ko na binilhan ng bagong cellphone yung nanay ko dahil bago lang naman yung cellphone niya at last year lang binili. Dahil gutom na nga itong mga senior mga mare eh, lumipat naman kami ng mall at dito nga kami sa SM Dasma na padpad. Magsasamgyup nga sana kami nito mga mare yung gusto nilang kinakainan. Ang kaso wala namang available na lettuce and cheese kaya dito na lang kami sa ramen napunta. Hindi lang mga Gen Z at millennial ngayon ang nagpipicture muna bago kumain. Pati na din yung mga senior dahil naku, paniguradong may story na yan sila mamaya. Pinipilit pa nga nilang gumamit ng chopstick pero hirap na hirap sila.
Hindi marunong.
Hindi marunong yun. Paano ba?
Nakakatuwa din, mga mare, na kahit paano ay na-enjoy pa rin ng mga senior ang kanilang mga buhay-buhay. Syempre, kung masaya sila, eh masaya na din tayo. Yun lang naman ang mahalaga doon. O siya, yun lang muna for today's video, mga mare. Bye!